Eto na, mga kababayan ko. Maraming salamat po, Tita Delia Susoko, for your super chat. Thank you very much po. Narinig na po ng taong bayan, mga kababayan, sa wakas. Ang matagal-tagal na pong inaantay ng mga kababayan natin na mapakinggan po na nagmula po sa bibig ni dating Pangulong Duterte, mga kababayan, ang isang pahayag na tila ba nababasag sa kasinungalingan ng mga senador na nagparatang kay, dati, kay, kay Pangulong Bongbong Marcos ng kung ano-ano sa Liwasang Bonifacio. Ano ho ba ito, mga kababayan? Pakinggan niyong mabuti, mga kapatid. Eto!
Iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na walang kinalaman si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa umano'y pag-iimbestiga ng International Criminal Court sa bansa.
Ano? From the beginning, mga kababayan, narinig ninyo, walang kasalanan si Pangulong Bongbong Marcos. Yan ang pahayag ng sinabi dito ng dating Pangulong si Duterte, mga kababayan. Umpisa pa lang ng video, mga kababayan ko, umiinit na po kagad ang laban. Sapagkat dismayado po ngayon sa video na to na kumakalat sa loob ng social media ang kampo ng mga Duterte. Bakit, mga kababayan? Dahil napagtanto-tanto po ata nila na meron pong pahayag si dating Pangulong Duterte na iginigiit niya at pinagsasabihan niya sa buong mundo na wala pong kasalanan si Pangulong Bongbong Marcos. Bakit nyo ngayon ibiniblame kay Presidente Marcos ang lahat? O eto, mga kababayan, maraming salamat po, Ma'am Imelda Quinto, for your super chat, madam. Thank you very much po ha. Maraming maraming salamat po. May pambili tayong gadget. Ayan, let's do this. Oh.
Sinabi ni Duterte na hindi dapat makaladkad ang pangalan ng Pangulo sa issue.
Bam! Ano ang sabi ng dating Pangulo? Uunahin ko na, nakakahiya kayo mga Duterte ngayon. Hindi da, sinabi ni dating Pangulong Duterte na hindi dapat makaladkad ang pangalan ng dating Pangulo sa I C C. Giniit niya, pakinggan nyo.
Giit din niya, kung may nagawa man siyang kailangang imbestigahan, ginawa niya yon para sa bayan.
Hmm.
If there is anything that I did, it was because I did it for my country.
Sapul ang mga D D S. Sabi ko sa inyo, mga D D S na panay putak eh. Ano ngayon, Senator Bato? Sa mga senador na pumuputak ngayon dyan, na sinada, din pinagdidikdikan si Pangulong Bongbong Marcos ang may kasalanan kung yung tatay nyo mismo nagsasalita na ngayon. Ang sabi ng tatay ninyo, walang kasalanan si Pangulong Marcos at dapat hindi makaladkad ang pangalan niya.
Ngayon, ang tanong ko, bakit kinakaladkad ninyo at kinakalantari ninyo ngayon ang pangalan ng presidente namin? Bakit kinakalantari ninyo ngayon ang pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos? Bakit ninyo hinihiya at pinagpipilitan na si Pangulong Marcos ang may kasalanan? Eh noon pa naman pala, alam na ni Duterte na meron siyang kaso sa I C C. Ang sakit malaman nito, ang sakit sa bangs ng mga D D S to, mga kababayan. Sige, tuloy natin.
Marcos, walang ano dyan. I am not uh, in any way dragging him, him into the picture. Wala. Matagal na yan, I C C na yan.
Ang sabi ng dating Pangulo, matagal na yang I C C na yan. Ano ngayon? Sige nga, nasan yung mga D D S? O ano, magsalita kayo ngayon sa amin. Ngayon nyo kami hamunin. Ngayon kayo magsabi sa amin ngayon. Even former, even Senator Imee Marcos, mag-i-investigate ka pa for what? Sige nga. Ngayon kayo magsabi sa amin ngayon. Ngayon nyo pagmalaki sa amin yung mga sinasabi ninyo. Ngayon nyo sabihan na bangag si Presidente. Diba? Diyan kayo magagaling. Diyan kayo malulupit. Magsalita ng masakit na salita laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero tingnan nyo, yung tatay nyo na mismo ang nakakaalam at nagsasabi, walang kasalanan si Presidente Marcos. Wala siya dapat, uh, hindi dapat kaladkarin ang pangalan niya dito. O bakit ngayon kinakaladkad niyo yung pangalan ni Presidente Marcos, mga kababayan? O gusto niyo ulitin ko pa? Ayan o. O para partida ha. O sige, ayan o, papakinggan niyo mga D D S.
Iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na walang kinalaman si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa umano'y pag-iimbestiga ng International Criminal Court sa bansa.
O kung ang tatay niyo nga eh, diba? Kung ang tatay ninyo, na puon ninyo, na sinasamba ninyo, na mahal na mahal ninyo, ang sabi, walang kinalaman at walang pananagutan si Pangulong Bongbong Marcos. Eh paano, paano, eh paano, bakit kayo gumagawa ng narrative dyan sa Liwasang Bonifacio ngayon? Ah, o ano, sagutin nyo nga kami. Eh, kasi malalakas kayong pumutak dyan sa social media, malalakas kayong gumawa ng kanta. O, malakas kayong bumanat kay Pangulong Bongbong Marcos, kay Pangulo. Tinitira nyo ng tinitira si Presidente. Ginugulo nyo ng ginugulo si Presidente, binabanatan nyo, binabalahuran nyo, umaga, tanghali, gabi. Multitasking ang mga ginagawa nyong pagtotroll sa kanya. Paninira, panlalabas ng ano, ipinapakita nyo na nakakaawa si Duterte. Eh samantalang ang tatay nyo na mismo ang nagsabi, mga kababayan ko, na walang kasalanan si Pangulo.
Hindi nyo ba tatanggapin to? Panoorin nyo mabuti, oh.
Sinabi ni Duterte na hindi dapat makaladkad ang pangalan ng Pangulo sa issue. Giit din niya, kung may nagawa man siyang kailangang imbestigahan, ginawa niya yon para sa bayan.
Narinig, narinig nyo? Narinig nyo sinabi ni Digong, mga kababayan ko? Hindi dapat makaladkad ang pangalan ng Pangulong Bongbong Marcos sa issue, mga kababayan, mga kapatid. Sinabi rin niya dito na walang kung ano man ang nagawa ni Duterte, ginawa niya yon para sa bayan. Alam nyo, nakikita ko ngayon, nakikita ko ngayon, alam nyo, nakikita ko ngayon, pinagbubuntunan nyo na lang ng galit si Pangulong Bongbong Marcos. Totoo, mga kababayan ko, pinagbubuntunan nyo na lang ng galit si Pangulong Bongbong Marcos dahil wala kayo mabuntunan ng galit. Tama, mga kababayan ko, wala kayo mabuntunan ng galit. Hindi nyo ma-blame kung kanino. Bakit, mga kababayan ko, lumulusot ba yung nagkulang na senador doon sa issue? Tapos yung nagsabi na hindi daw sumama, dapat daw susunod, natunugan niya daw yung mga yung paghuli daw sa kanila? O baka nauna niyang iligtas yung sarili niya kaysa sa kasama niya. <laughs> Hindi nyo kami maloloko dito. May nakarating na info sa akin. Ha? Hindi talaga siya sumunod. Kasi alam niya niya na may huhuli sa kanila. At nung nalaman niya na, mga kababayan ko, eto na. Hindi talaga sumunod. Nagdahilan na lang na ano, aayusin daw niya yung clearance, yung papel, mga kababayan. At yung sinasabi niya rin doon, mga kababayan ko, liliwanagin ko lang, na contact niya sa piloto, classmate niya yun. Ha, classmate niya yun. At yung tatlong piloto doon ay hindi, ay hindi po, hindi po niya ka, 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 ka-batchmate. Ngayon, yung sinasabihan niya pong piloto na nilalait nila dyan, na nagdala daw sa presidente na pagsisisihan daw habang buhay, well, mga kababayan ko, out of duty na po yung usapan na yun. Iba ang pagkakaibigan, iba rin ang pagiging piloto sa bayan. Isa pa, makinig ka sa akin. Talaga bang sinadya, talaga bang hinarang nyo? Well, ang pagkakaalam ko, bistado ka na dito, sir. Wala ang kawala dito. Nilaglag mo si Duterte sa taong bayan. Tanda. Tapos ngayon, maghuhuramentado. Maghuhuramentado. Sasabihin niya, kinargabyado, di daw makatingin ng ganito, samantalang hindi mo nga inasikaso yung T R O.
Mismong hindi, hindi mo inasikaso para kung merong mang kasalanan dito kung bakit si Duterte na bitbit, mga kababayan ko, ng I C C at sa pagkatagal-tagal ng eroplanong na delay, tandaan mo, Bato, kasalanan mo yun. Kaya wag mong sabihin, wag ka magmalinis dito na si Pangulong Bongbong Marcos ang may kasalanan ng lahat. Tandaan mo, ikaw ang kakampi, ikaw dapat ang nag-aarog at nagmamahal kay Duterte. Kung talagang mahal mo si Duterte, bakit hindi mo inasikaso dito sa Metro Manila yung T R O? Dahil may pagkakataon pa, ilang oras ang dumaan, almost twelve hours ang dumaan. Tandaan mo, hindi mo inasikaso yung T R O. Kaya wag mong i-blame kay dating kay Pangulong Bongbong Marcos ang lahat. Dahil tignan mo muna ang ginawa mo bago ka magsalita dyan sa Liwasang Bonifacio. Buti pa si Go, maiintindihan ko, kasama ni Duterte sa hirap at ginhawa. Pero itong si Bato, missing in action, nasa Davao lang habang dinadampot yung sinasabi mong kaibigan mo. Kung talagang kaibigan ka, kung talagang kaibigan ka, do or die, kahit damputin kayong dalawa, magkasama kayo. Ang totoo, nagtimbre sa'yo, hindi alas tres ng umaga. Two days na, alam mo na na magkakahulihan pero hinayaan mo pa. Sakit, di ba? Ako na nandito sa kampo ng Pro Marcos, mga kababayan ko, alam ko yung baho nila. Alam mo kung bakit ko nalalaman, mga kababayan? May taga-timbre sa akin doon sa kampo nila. Bawat galaw, bawat galaw nyo, alam namin dito. Kaya alam namin kung paano nyo bawasakin ang pangalan ng Pangulo. Alam mo, planadong planado. Dahil takot kang mawalan ng boto. Kasi kapag nalaman ng taong bayan, bato, bato, bato sa langit, ang tamaan, mapunta ka doon sa Netherlands at lumipad ka rin doon sa langit. Kaya bato, bato sa langit, ang tamaan ng salita ko na to, mapunta sa Netherlands doon sa lumipad ka rin sa langit. Ha? Traidor ka, Bato. Ngayon, biniblame nyo lahat ang mga salita ninyo, biniblame nyo lahat kay Presidente to divert the story. Bato, sinisave mo na lang yung kandidatura mo. Kasi tandaan mo, kapag hindi ka na senador, wala ka ng karapatan magtago sa Senado.
Kaya tandaan nyo, kapag si Bato natalo, wala nang karapatan magtago yan sa Senado. Kaya mga kababayan ko, magsuri kayo. Tingnan nyo mabuti yung ginagawa niyang tropa nyo. Baka mamaya hindi nyo nalalaman mga kababayan, naiisahan tayo. Isa pa na sinabi ni Duterte dapat malaman ni Bato. Total naman, nakakapuntos na ako. O, ito pa.
If there is anything that I did, it was because I did it for my country.
Sinabi ni Duterte to mga kababayan ko para malaman po ninyo. Ngayon, narinig ninyo mga kababayan ko yung sinabi ni Digong. Ano ito para sa mga D D S? Ano ito para sa inyo, mga kababayan ko? Alam nyo, sa totoo lang, nagrarally kayo ngayon dyan, nagmo-mobilize yung mga namemera sa mga Duterte. Nagmo-mobilize sila ngayon, gumagawa sila ng ingay para mapagpakaperahan kayo. Bilhin yung, ano, bilhin yung galit ninyo. Sa totoo lang mga kababayan ko, naaawa ako sa mga nagrarally dyan. Naaawa ako dun sa mga umiiyak, mga kababayan ko. Naaawa ako dun sa mga tao na nandoon sa liwasan, na nagugutom, hindi nakakakain, mga kababayan ko, sa tamang oras, umaasa lang sa bigay na rasyon ng mga nagdo-donate sa kanila. Tapos naaawa rin ako mga kababayan dun sa mga O F W na panay ang pa-GCash dun sa mga, sa mga vlogger nila, mga kababayan. Totoo po sinasabi ko ha, this is true. Naaawa po ako dun sa mga O F W kasi inuuto po kayo. Ngayon mga kababayan ko, sinasamantala nila yung galit ninyo. Sinasamantala nila yung mga pagkakataon, mga kababayan ko, na pwede kayong dalihin sa ganyang pambubudol. Kahit na alam po ni Duterte, mga kababayan ko, na wala pong kasalanan si dating si Pangulong Bongbong Marcos at siya mismo ang nagsabi niya na at ayaw niya rin makaladkad ang pangalan ni Presidente tungkol sa I C C. Ngayon, tanungin ko lang mga kababayan ko, bakit kayo nagagalit? Nagagalit kay Pangulong Bongbong Marcos. Ha? Ba't kayo nagagalit? Tanungin ko kayo mga D D S, bakit kayo nagagalit? Please comment down below, sasagutin ko kayo. Nagagalit kayo kasi hinayaan ni Presidente, mga kababayan ko. Tapatin-tapatan tayo, mga kapatid. You know what? Ipre- alam na ni Presidente Duterte nang mangyayari sa kanya. At hindi hindi to pwedeng ano, hindi to, hindi to pwedeng hindi ipatupad. Remember mga kababayan ko, member tayo ng Interpol. At yung Interpol na to mga kababayan ko, kailangan sumunod ng Pilipinas. Ganyan din ang ginawa nila kapalit kay Alice Guo. Alam nyo mga kababayan, alam nyo mga, sa totoo lang ha, kapag hindi natin binigay si Duterte, masisira tayo sa, sa ibang bansa. Hindi na tayo susundin ng Interpol kasi hindi naman nila ka, hindi naman hindi, hindi, hindi naman hindi naman sila sumusunod din sa at, hindi naman nila sinusunod yung sinasabi natin, mga kababayan. Kaya tingnan nyo mabuti, mga kababayan ko. Okay? Kaya magsuri rin kayo, tingnan nyo mabuti ha. Huwag kayong magpapakaang-ang dyan.
Okay? Sa lahat po ng mga D D S na nanonood dito ngayon, if you are watching right now, mga kababayan ko, please, isuriin ninyo ang sinabi ng tatay nyo. Huwag na kayong magpabudol dyan. Tingnan nyo ng mabuti. Ang sabi ng tatay nyo, maliwanag pa sa sikat ng araw, walang kasalanan si Pangulong Bongbong Marcos at uh, hindi dapat siyang kaladkarin sa anumang issue na ito. Ano man ang kanyang sapitin, ginawa niya yung para sa bayan. Ano man magagawa niyo kung nagpakabayani si Duterte at pumatay ng thirty thousand Pilipino? Di ba mga kababayan? Oh, totoo naman sinasabi natin dito. Kung nagpakabayani si Duterte at kumitil ng buhay ng almost thirty thousand Pilipino, eh di bigay, oh, yan ang, yan ang price mo, di ba? Oh, kasi, bi, kasi gin, ginawa mo, hindi mo lang binudol ang Pilipino, nilagay mo pa sa kamay mo ang batas, mga kababayan ko. Yan ang mapapala ng taong, ng, ta, ng tao na pag ang batas ay inilagay sa kanyang mga kamay, mga kababayan ko. Yan ang totoo doon. Hindi natin maitatanggi yun. So ngayon, mga D D S, maliwanag to sa sinabi ng tatay nyo, ha?
Marcos, walang ano dyan. I, I am not uh, in any way dragging him, him into the picture. Wala. Matagal na yan, I C C na yan.
Matagal na yung I C C na yan. One last, one last uh, uh, topic. Tandaan nyo to. Ang nagpakulong kay Duterte at ang nagsampa ng kaso kay Duterte, ang mga tao na inargabyado niya nung namumuno siya sa Pilipinas. Sino? Napakarami. Mga mas kilala, si Trillanes at ang Magdalo Party List. Number forty-two, mga kababayan ko. Ang mga matatalinong sundalo, mga kababayan ko, at ang mga bayaning sundalo na ayaw sa kurap. Sila ang nagsampa ng kaso laban kay Duterte sa ginagawa niyang pagkitil ng buhay. Kaya, babala po ha, magtino na po kayo. Kayong mga D D S ha, panoorin niyo mabuti. Ha, for the last, ha, tingnan niyo mabuti ha. O, kung ano sinabi ng tatay ninyo, makinig kayo mabuti, alamin niyo ha. Ayan, o, pakinggan niyo. Ha, pakinggan niyo mabuti. Ay, hindi yan.
Iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na walang kinalaman si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa umano'y pag-iimbestiga ng International Criminal Court sa bansa. Sinabi ni Duterte na hindi dapat makaladkad ang pangalan ng Pangulo sa issue. Giit din niya, kung may nagawa man siyang kailangang imbestigahan, ginawa niya yon para sa bayan.
Pakinggan niyo.
If there is anything that I did, it was because I did it for my country. Marcos, walang ano dyan. I am not um, in any way dragging him, him into the picture. Wala.
O, ano?
Matagal na yan, I C C na yan.
Ano? Ano? Ano kayo ngayon? Ha? O, narinig nyo na. Napainggan nyo na yung tatay nyo. Napainggan nyo na yung huling mga salita ng tatay nyo. Eh di dapat, ha? Naintindihan nyo mga D D S. Ha? Hindi puro aanga-anga.